Hindi ba tayo mapapaya dito?
Garantisado po, 100%.
Wala nang paligoy-ligoy pa, yung giant liempo na yan nasa harap nyo ngayon ay 130 pesos na lang. May kasama na rin yung Java rice at 110 pesos naman dito sa Gaplatito sa laki na pork chop na may Java rice na rin kasama. Bukod dyan ay napakadami pang iba at para makatipid ako sa voice over ay tara mag-interview na lang tayo.
Sir, ano pong tinda niyo, sir?
Meron po kami ditong liempo chowfan with egg.
Ito po, sir.
Yes po, ito po. Sa halagang 130 pesos po.
130 pesos po ito. Sir, ganito kalaki talaga, sir?
Yes po, ganyan po talaga kalaki.
Grabe, ang laki naman nito, sir.
Good for two na po yan.
Ito naman po.
Ito po, pork chop with egg and chowfan rice po.
Magkano naman po ito, sir?
110 po.
110 lang to, sir?
Yes po.
Sir, hawakan ko, orderan ko na lang. Okay lang.
<laughs> Okay po, okay po.
Ganito kalaki ito talaga, sir?
Yes po, malaki po talaga yan.
Wow. Baka naman, sir, sa video lang yan, sir.
Ay, hindi po. Alam po ng mga regular customer namin.
Ayun. Sir, anong pangalan niyo, sir?
Blake Tyler po.
Ayun. Sir, bukod dyan sa dalawa na yan, marami pa ba kayong mga tinitinda dito?
Yes po, meron pa po kaming mga chicken, bagnet, Shanghai, then siomai.
Ayun. Sir, sa mga nakakapanood at natatakam, saan naman po kayo mahahagilap?
Dito lang po nakalocated sa 2066, tapat po ng 2066, Aurora Street, Pasay City.
Anong oras naman po kayo nagbubukas, sir?
5 p.m. to 4 a.m. po. Pwede po kami ng online through chat messenger lang po.
Ano pong pamagat ng inyong tindahan?
The ANA Chowfan Rice at iba pa.
Sir, sigurado ba masarap to, sir? Hindi ba tayo mapapaya dito?
Garantisado po, 100%.
Yun. Thank you. Ayun guys, oh, andito tayo mismo sa may kahabaan ng Aurora Street, 2066, ayan, Pasay City, guys. Dinayo natin dito yung sulit at masarap na chowfan rice. Sa harap nyo mismo guys, lulutuin to. Itong liempo guys, 130 pesos lang to. Ayan, fresh talaga yung pagkakaluto ng chowfan rice. Dito kalaki guys, oh. Wow. Ayan ha. Ito guys, ito yung actual na serving nila ha. Ito naman yung isa pa. Parang ito pa yung isa pang liempo nila. Oh, di ba? At meron din sila dito pork chop guys. 110 pesos naman. Ayan oh. Ganito naman kalaki. 110. Ang sulit na ito sa 110, no? Tapos may egg pa siya. Open naman sila dito guys. Simula 5 p.m. hanggang 4 a.m. na madaling araw. So wag na natin patagalin. Tikman na natin. Ah, bukod nga pala dito sa dalawa, meron din sila dito mga fried chicken. Ano pa yung sir, iba?
Bulaklak liempo.
Bulaklak sa Kalyem, Shanghai. Ayun. Ay, ang kapal oh. Oh. Yung iba kasi medyo malalaki pero manipis. Ito, grabe solid oh. Ang kapal guys ah.
Ang lasa ng rice niya. Although hindi siya ganun katulad ng iba na may mga corn and carrots, di ba? Ito, ano lang siya. Ang tawag dito?
Kangkong.
Kangkong. Pero malasa yung mismong rice yung timpla. Huh? So nakakatuwa pa sa pagkaka-breading nila. Nipis lang, oh. Ito yung masarap na ano yun, no? Luto, no? Tama lang yung nipis lang yung ano. Hindi puro breading. Huh? Guys, kung naghahanap kayo ng sulit at masarap na pagkain, ayan, fresh talaga. Dito sa may Aurora Street. Malapit lang to sa may Libertad. Ayan. Dahil na kayo dito sa may The ANA. Chowfan Rice at di ba ba? May logo yun ni Papa doon. Ayun. Yung nakangiti na pogi. <laughs> Ayun. Siyempre, hanggang dito na lang. Enjoyin ko na to.